Hi guys! Today's video ay gusto ko lang pong i-share sa inyo kung anong gamit kong pag-edit. Yon guys, dahil hindi naman po tayo madamot at gusto rin natin i-share para matuto ring mag-edit ang mga kapwa nating mga content creator, lalong-lalo na yung mga nagsisimula. At yun po guys, bago tayo magsimula guys, pwede nyong i-download muna yung CapCut. CapCut guys, CUPCAT. Yun po guys, ito po ay libre na apps. So yun po guys, paki-download na po at dediretso na po tayo sa pag-explain kung paano ko ini-edit ang aking mga video. Yan po guys.
Ayan po guys, nandyan na po yung ating CapCut. Click natin ang CapCut at click natin ang new project. At yan po, ang ating background ay wala sa video, nasa photo natin. At yan po guys. At yan po ang ating broccoli. Yan. Yan po ang ating broccoli. Asa yung po gusto natin expand ang broccoli sa 6 seconds. At yan po guys, 6 to seconds. At yan po, kailangan po natin alisin yung watermark na CapCut guys. Huwag niyong kalimutan na i-delete yung ang watermark na CapCut guys. Yan. Kailangan check nyo muna bago nyo i-download. Yan po guys. At kailangan yung ano, yung lalagay natin na tao ay click natin yung overlay. At yan po guys, ang tao na ilalagay po natin. Paano natin mailagay yan? So hanapin natin ang remove background. Remove BG. BG nakalagay dyan sa ano, CapCut. Remove BG. At yan ang, oh, yan po, at click natin ang auto. At yan na po guys, ang bilis. Mabilis na gawin guys, napaka-easy, lalo-lalo na sa mga baguhan. At yan po guys, explain para ano yan, binagalan natin para masundan nyo guys. At yan po, ipatong na natin dyan. At yun, pinutol natin kasi mahaba ang ating video. Yan po guys, kailangan natin ilagay ng maayos sa broccoli. At yan po guys. Yan na siya guys. Check, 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 check. Check, kailangan din maayos ang ating video. Check, check, check natin. Yan po guys. Oh, ayan na. Nailagay na natin ng maayos. Yan po guys.
At yan, click natin yung arrow sa taas. At yan, click natin ang done. At yan na po guys, nandoon na sa gallery natin, pwede na natin i-upload. Sana po ay nakatulong po ako sa inyo. Bye bye guys, thank you for watching.